Bye-bye.
Y- sino yung tinatanong mo, Che Romeo mo? Yung ba yung pinupuntahan mo doon?
Hmm. Stroke si Tiwi.
Eh, sabi niya malaki na daw bahay ng tito mo.
Malalaki na nga. Eh, oo.
Close mo yun? Anong apelyido nun?
Constantino.
Ay, hindi siya kapatid ni papa mo?
Pinsan. Kakadwa ba?
Kala ko pins kapatid ni papa mo eh. Di ba dito babalutan din ng white? Ang katawan? Hmm? Ha? Babalutan mo din white? <laughs> Ay, nako. Yung mga kapatid mo nagpupunta rin doon dati. Hmm.
Hmm.
Ikaw lang?
Hmm.
Eh, sino yung pinupunta nila sa Concepcion?
Yung pinsan namin, yung, yung Mingay yung nagchat-chat sa akin dati. Dami yan. Mingay?
Hindi eh. Oh, hindi sila close dyan. Eh, sino yung sabi mong tita mo na gustong-gusto ka dati? Yung maingay ka mo, madaldal, ganyan.
Hmm.
May kinukwento kang ganun dati eh. Ano kaya reaksyon ng mga side ng mama mo na pag nakita ka?
Hmm.
Nagtatayo na sila ng bahay doon sa pwesto niyo.
Wala yan namin.
Ha?
Wala yan sila mga respeto. Ah,
Eh, saan nakatira papa mo pala?
Doon sa kabila.
Doon din yung sa mana din yun ni mama mo?
Ah.
Ah.
Di ba, bundok to. Doon lang, tanaw din yung bahay namin doon.
Hmm.
<clears throat> Yung pasto na sinasabi ko, doon ako natutulog. Yung nagtatawag ako sa'yo habang tumatae doon.
Grabe. Ano ba 'yan? Gambal ka pang amo na, wala mo na gina-video eh.
Nilipatan ko. Wait, dahil ano mo lang.
Hindi, hindi naman na yan ano yun siguro. Iyak ka pa nga nun eh.
Iyak, iyak.
Ewan ko sa'yo.
Kunwari na yun, para pinapalakas ko lang yung ano.
Hmm, kunwari ka pa. Halata naman sa boses. Ibig sabihin nung umalis ka doon, meron ka pang tinitirang bahay doon.
Mm.
Tas ngayon wala na, sira na yun eh, no?
Mm. Sinira nila.
Hindi, nagbagyo rin doon eh, di ba?
Hindi, kung may bagyo man, hindi dapat hindi nila tinira.
Kita mo si Jason, binigyan din siya ni kuya mo ng pambili ng motor. Siguro pang down, ganyan. Tas siya na bahala.
Mm.
Hindi rin niya natiis si Jason. Buti naman sinabi mo na siyempre pamilyado na yung kapatid mo.
Mm.
Para hindi naman isipin ni papa mo. Siyempre may sarili ng buhay yun. Tanda na eh. May pamilya na eh. Mga ibang content na mag-asawa sa TikTok. Tata- tatawagan niya yung asawa niya, kunwari daw ano. Yung parang ipaprank niya na may kabit siya, ganun-ganon. Ang dami, gusto ng mga tao yung mga ganong issue, ng mga toxic, ganyan. Ang hirap pala niyang gumawa. Nakakaumay. No? Hindi ba yan matatanggal?
Pag ganun-ganon lang, nakakailang minutes na. Oh. Diba? Nung nandun ka ba, Daddy? Nagpapansinan kayo ng mga pinsan mo?
Hmm.
Nag-uusap kayo, ganun? Ha?
Hmm.
Kumbaga, okay naman kayo.
Hmm.
Kilala ko na yung boyfriend ni Ate Arlene. Nakita ko na.
Hmm.
May edad na rin. Driver ata. Pero nakakagala yun na, ay, nalukot.
Ha?
Wala, wala. Buti hindi natuloy. Nalukot siya kanina. Nagkakaroon ng lukot.
Relax ka lang, Abi.
Wait lang na. Dali lang. Tapusin ko lang tong nine minutes.
Ihi lang ako.
Ha? O, sige. Di ba wala ka pa naman nababanggitan na baka magbakasyon tayo?
Wala.
Doon sa side doon sa Iloilo.
Wala.